Uy, patitikman natin yung ating katrabahong Ilongga. Sana kumakain siya. <laughs> Woo! Agimas friend. Abal-abal kang dudun. Ay ay. Ooh, so yummy. Padulat ta. Hmm, mangan. Tawam mo na po dayjay pakanan tayon ti abal-abalon. Amunan sama nga ipataste, ipatesting ko daytoy kanya na. Ate! Manganon! Awanon, nag-back outon. <laughs> Kain!
Magan, mangan! Hindi, alika!
One.
Mangan ka din!
<laughs>
Ang itsura niya, <laughs> ayoko niyan.
Ah,
Sige na.
Eh, parang uod.
ang sarap!
Paano ko, paano kagatin, Megan?
La ah. Mm.
Alika, uyain mo!
Mm.
Try ko nga.
Nakapikit ka na lang, nakapikit ka na lang.
Kitakman.
Exotic food.
Matapang ka.
Ng mga Ilocano.
Kasi yung itsura niya eh.
Parang, okay.
Kakagatin ka.
Mm, takman niya ta kanam. Yung abal-abal ipakain mo sa kanya. Yung abal-abal muna.
Dudon.
Ano tong dude? Ano to?
Yung tipaklong.
Tipaklong yan eh. Mm.
Parang
Eh,
Buo, buo na kainin mo. Buo, mas maano, oo, buo.
buo ah, para malasahan mo.
Buo muna.
dali lang.
Buo nga. Para malasahan mo.
Wala, brand, branded yung dila mo kasi.
Ah, maalat-alat.
Mm. Buo nga, oo.
Sarap.
Buo mo i ano.
Masarap yan.
Pero yung ayoko ng buntot, parang uod.
Hindi!
Yung ulo lang.
Subomlat. Isubomlatan ah.
Eh, hindi ko kung ano yung itsura niya, oh.
Yan ang yung lasa, oh. Diyan yung lasa niya.
Eh.
Hindi pala kumakain ng mga ilongga ng ganyan.
Ay, ayoko. Hindi ko kaya, hindi ko kaya yung ulo.
Oh, ayan na. Yung abal-abal na lang. Yung abal-abal.
Yung abal-abal.
Ayan. Yan. Masarap yan eh.
Yung ulo ang hindi kinakain dyan.
Ah, itong buntot lang?
Oo.
Oo.
Yung puwet?
Hindi, pero la- lahat na to isubo mo tapos nguyain mo lang.
Eh, matigas tong ulo.
Hindi, isubo mo lahat yan. Paano mo malalasahan pag kunti-kunti lang?
Dali lang, hindi ko mabigla.
Lang ganda ng watermelon.
Ma.
Nagbasit ko ano.
One.
Ang tigas!
Kaya nga isubo mo lahat, te. Hindi nga pwedeng ano, nasa loob yung meat niya.
Ah! Sip-sip mo.
Nasa loob yung meat niya.
Ay, apo.
Hindi ko kaya.
Nalungit.
Ah, wala, wala tong mga ano, ilongga. Hindi pala nakain niya to. Hindi sila nakain. Sad life.
Ang sarap na.
Kasi ni ate, ang talaga mangmangan. Nadutal.
Ipaklong lang ako kasi allergic ako dyan eh.
Ah, marami talaga hindi kumakain yan. Sanayan lang yan.
May Mas, mm.
Yung ulo ng ano, yung ulo ng tipaklong masarap.
Parang tuyo nga ang lasa nun.
Mm-mm. Pero hindi ko kaya yung ano.
Pero mas mas masarap yung abal-abal pag sinubo mo ng buo.
Hindi ko kaya.
Nasa loob kasi yung lasa niya.
Mas lalo na yan oh, yung bugi niya oh. Mm, mm.
Mm, yung meat niya nasa loob. Oh, 'di ba?